Hello guys! Good afternoon! Um, quicktour dito sa ating tindahan. So, ito yung harapan ng ating tindahan. So, ngayon, um, nakatakip siya ng karton. Ayan, kasi yung ating roll-up is nakababa. Ayan, kasi medyo mainit yung sikat ng araw. Ayan. So, dito sa harapan guys, no, nandito yung estante natin ng mga school supplies. Plus yung mga diaper, ayan, mga napkins, andyan. Tapos nakapatong dyan yung mga pilas-pilas nating shampoo, ayan, mga downy, tapos yung ating egg, yung ating mantika, at saka yung ating timbangan. Ayan. So, sa likod niyan, andyan yung ating dalawang ref. Ayan. Para sa mga frozen, ayan, tapos mga alak, tapos yung mga juices, ayan. Mga soft drinks, ayan. Tapos sa taas niyan guys, nandun yung mga downy, ayan, mga liquid detergent, at yung ating mga shampoo, ayan. Shampoo, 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 mga Colgate, ayan. Tapos, dito sa may gitna, nandito yung ating mga medyo malalaking um, chichirya, yung mga tigto twelve, tigto ten, ayan. Mga sweet corn, clover beef, seb-seb, pritong bangus, ayan. Diyan. Dito naman sa tabi ng ating ref guys, no, nandito yung ating mga sesto na hindi pa nakalagay, yung mga nakakarton pa guys. Ayan. So, yung ating mga Zonrox, sabon, ayan. So, yung mga downy pa din, yan, mga tripids, ayan. So, yung ating mani, ayan, mga mani. Sa ating mga lollipops, mga chupa chups na mga nakasabit, ayan. Tapos, dito yung ating mga delata, ayan. So, mga mineral water, mga mismo, mga C two, ayan. Tapos, yung ating mga Tetra Pak na mga condiments, ayan. So, yung ating mga delata, ayan. Wait lang guys. So, ayan guys, tuloy natin. So, yung ating, wait. Ayan guys, may bumili ulit. Ayan, so ayan yung ating mga sardinas, ating mga, ayan, spam, mga condensed, evaporated milk, ayan. Tapos yung sa taas niyan guys, nandyan yung mga, um, stock pa natin ng mga biscuit, ayan.
Biscuit, biscuit. Tapos, ito pa yung mga delata natin, mga maling, luncheon meat, ayan, mga San Marino, Century. Then, sa taas niyan yung mga noodles, ayan. Ayan, mga corned beef, ayan, mga ketchup, ayan. Tapos, mga tomato sauce, and then sa baba, yung pinakailalim is yung ating mga alak. <clears throat> Excuse me. Tapos, dito naman sa side na to guys, no, alak pa rin sa ilalim, tapos mga asukal. Ayan, mga pilas-pilas na kape, yung ating mga over-the-counter na mga medicines. Ayan, so, tuloy tayo ulit guys, no, may bumili ulit. <laughs> Ayan, so ayan yung mga kape natin, ayan. Mga delata. So, ayan guys, no, tuloy lang ng at tuloy lang natin yung ating tour. Ayan, ang daming um, putol-putol. <laughs> Medyo may bumibili kasi guys, no. So, ito naman, dito na tayo sa may pinakaharap. Ito na yung ating istante ng uh, mga chicherya. So, yan yung pinakaharang natin dun sa harapan ng ating tindahan. Kapantay siya nung estante ng mga chicherya. Ay, ng mga school supplies rather. Ayan. Tapos, nakapatong dyan yung ating estante ng mga um, biscuit at saka mga candies. Ayan. So, nakasarado yung ating roll-up guys kasi kaya na nasabi ko, mainit. Ayan, sobrang mainit guys, no? So, tutok yung araw dito sa tindahan, kaya nakasara siya. Tapos, yung ating mga biscuit guys, no? Ayan, nakasabit siya sa may pinakaharap. Ayan. Ayan, nakasabit siya guys, no? Ganyan natin sinasabit yung ating mga um, biscuit sa tindahan. Tapos, may mga sabit-sabit lang din tayo mga juices. Ayan, yung mga palaman, mga Milo, ayan, mga kape, gatas, ayan siya. Ayan siya guys. So, ganyan yung ating tindahan. Tapos, meron lang din tayo dito guys, no? Maliit na lamesa. So, meron lang tayo dito guys, no? Isang mini lamesa. Ayan. So, dito tayo gumagawa, dito tayo nagko-compute, dito tayo naglilista. So, ito yung pinaka-table natin guys, no? Tapos, dito yung ating benta. Ayan. So, yan. Blessing yan guys, no? Medyo madami-dami na. Ayan. So, thanks God. Ayan. So, ganyan lang yung ating tindahan guys, no? Isang maliit lang siyang diretso guys, no? Ayan. Doon ako nagsimula. Ayan. So, isang diretso lang siya guys, no? So, yan lang yung share ko sa inyo. Ayan. Happy selling sa ating lahat. God bless everyone.